Wala pa ring talo si Coach Darvin Ham at ngayon babalik pa siya sa N B A Cup Finals kung saan kanilang kakalabanin ang O K C Thunder. Panalo nga ho ang Milwaukee Bucks kanina sa kanilang laban kontra Atlanta Hawks mga idol. Ngayon, nasa dalawang team na lang ang posibleng makatanggap ng malaking papremyo kung sila yung magkakampiyon, ang Bucks ba o ang O K C Thunder. Ang Milwaukee Bucks ay pinangunahan ni Giannis na mayroong thirty-two points, fourteen rebounds, nine assists and four blocks. Dame, twenty-five points. Sa kabila, Trae Young, thirty-five points and ten assists. Talo pa rin sila. Ngayon pa man, meron pa din matatanggap na bonus ang Atlanta Hawks mga idol at malaking pera yon, one hundred two thousand dollars. Sa kabilang banda mga idol, nahirapan naman ang Houston Rockets na matalo ang O K C Thunder. Itong si Shai once again, thirty-two points. Siya mismo ang tumulong sa kanyang kupunan para manalo. Si Hartenstein, big time performance, twenty-one points, eight rebounds. Jalen Williams, twenty points mga idol. Sa kabila, Thompson, nineteen points, Brooks, fourteen, Sengun, thirteen points. Para kay Coach Darvin Ham, posible nga siyang magkaroon ng back-to-back title sa N B A Cup. Unang-una nung nakarang season, nung siya pa yung head coach ng Lakers kung saan sila ay nagkampiyon. At ngayon naman, hindi nga lang siya head coach, subalit mga idol, assistant coach pa rin siya sa Milwaukee Bucks na ngayon nga ay maglalaban sa finals laban sa O K C Thunder. Para sa inyo mga idol, sino kaya ang mananalo? Dikit ang laban na to, Milwaukee Bucks o Thunder? I-comment lang yan sa comment section. Pagkatapos makuha ng Golden State Warriors si Dennis Schroder, ngayon hindi pa sila tapos. Nanggaling mismo kay Shams ng E S P N na ang Golden State Warriors ay naghahunting pa rin ng posibleng another star player para i-partner kay Stephen Curry. Magiging delikado ang Golden State Warriors dito mga idol. Nakuha nila ang pinaka-alisto, veteranong scorer na si Dennis Schroder mga idol. Ngayon kapartner na kay Stephen Curry. Unexpected talaga yung kanilang ginawa. Pero ngayon sila ay naghahanap pa ng isa pang star player. Pwedeng si Jimmy Butler, Kyle Kuzma, Brandon Ingram. Pwede rin si LeBron James o si Zach LaVine mga idol. Lahat yan ay potential candidate para sa Golden State Warriors sa tamang presyo. Paunti-unti na nga na-execute mga idol ng Golden State Warriors ang kanilang pinaplano para kay Stephen Curry para tulungan ito. Yung pinakamalapit sa Jimmy Butler, kaso ang Golden State Warriors ay nag-aalangan na isama si Andrew Wiggins sa anumang trade. Si Kyle Kuzma, posible yan. Si Ingram mga idol, masyadong malaki ang kanyang kontrata, malaking sugal yan sa Golden State. Samantalang si LeBron ay isang malaking posibilidad. Samantalang si Zach LaVine naman, scoring ang kanyang naibibigay. Wala siyang depensa, wala siyang playmaking mga idol. Mahirap ang gawain ngayon ni Mike Dunleavy kung sino sa mga yan o kung sino pa sa labas dyan ang kanyang kukunin.
So far, ang pinakamalaking isda dyan ay si Zion Williamson na mayroong problema ngayon sa Pelicans. Kakaalis niya nga lang sa kanyang agency sa kadahilan ng pumalpak ito sa kanyang kagustuhan na makaalis na sa Pelicans. Pwedeng gawing advantage yon ng Golden State Warriors para kanila makuha si Zion Williamson mga idol, na siyang nakadepende rin sa Pelicans kung kanilang magugustuhan ang kanilang i-offer. Para sa inyo, ano ang mga prediction ninyo? I-comment lang yan sa comment section.